Isang araw, isang matalinong kuneho ang papasok sa kanyang bahay nang marinig niya ang isang nakakatakot na boses mula sa loob.
<clears throat> Ako ang walang talo na mandirigma na gumagawa ng sanglibong hakbang. Kaya kong yurakan ang rhino sa aking mga paa at durugin ang elepante na parang insekto. Walang makakatalo sa akin.
Labis na natakot ang kuneho sa kanyang narinig, kaya agad siyang tumakbo palayo ng kanyang bahay hanggang sa nakasalubong niya ang isang soro. Hoy Soro, may sumakop sa bahay ko sa kagubatan. Pwede mo ba siyang hikayatin na umalis?
Siyempre, kapatid na kuneho.
Sumama ang soro sa bahay ng kuneho. Sumigaw sa kuweba ang matapang na soro.
Hoy, ikaw! Ang lakas ng loob mong pumasok sa bahay ng kaibigan ko.
Ako ang walang talo na mandirigma na gumagawa ng sanglibong hakbang. Kaya kong yurakan ang rhino sa aking mga paa at durugin ang elepante na parang insekto. Walang makakatalo sa akin.
Hindi inaasahan ng soro ang gayong pagpapahayag at sa sobrang takot ay hindi niya alam kung ano ang gagawin.
Ah, paumanhin kapatid na kuneho, pero hindi ako mananalo laban sa yumuyurak na elepante.
Nang umalis ang soro, mas natakot ang kuneho, kaya malungkot siyang naglakad sa kakahuyan. Mabuti at may nakasalubong siyang isang rhino. Hoy Rhino, isang estranghero ang pumasok sa bahay ko at hindi ko siya mapalabas. Maaari mo ba akong tulungan?
Siyempre naman. Halika na, dalhin mo ako sa iyong tahanan.
Dinala ng kuneho ang rhino sa harap ng kanyang bahay.
Hoy, ikaw! Mapangahas kang pumasok sa bahay ng kaibigan ko. Lumabas ka at ipakita ang iyong sarili. Ako ang walang talo na mandirigma na gumagawa ng sanglibong hakbang. Kaya kong yurakan ang rhino sa aking mga paa at durugin ang elepante na parang insekto. Walang makakatalo sa akin.
Ngunit natakot din ang rhino at di alam kung anong gagawin.
Ah, kuneho? Naalala ko lang. Pupunta nga pala ako sa dentista. Muntik ko nang makalimutan. Sige ah, aalis na ako. Paalam.
Maging ang malaking rhino ay hindi nakatulong sa kuneho, kaya naglakad-lakad muli ang kuneho. At sa pagkakataong ito, nakita niya ang elepante. Elepante, desperado na ako. Walang makapagpaalis sa estranghero na nasa bahay ko. Huwag kang mag-alala, kaibigang kuneho. Tutulungan kita. Halika na! Dinala ng kuneho ang elepante sa bungad ng kanyang bahay.
Hoy, ikaw! Nanghihimasok ka sa bahay ng kaibigan ko! Umalis ka dyan!
Ako ang walang talo na mandirigma na gumagawa ng sanglibong hakbang. Kaya kong yurakan ng rhino sa aking mga paa at durugin ang elepante na parang insekto. Walang makakatalo sa akin.
Nanginig sa takot ang elepante sa kanyang narinig. Mahal kong kuneho, paumanhin, ngunit ayaw kong may dumurog sa akin. Iniwan ng elepante ang kuneho at umuwi. Sa sandaling iyon, isang maliit na palaka ang napadaan. Hoy palaka, wala ni isang hayop ang nakatulong sa akin. Kaya mo bang paalisin ang estranghero sa bahay ko?
Kokak, aba, syempre ako pa. Tara, punta tayo sa bahay mo.
Ipinakita ng kuneho sa palaka ang kanyang bahay.
Hoy, ikaw! Kung hindi ka lalabas sa bahay ng kaibigan ko, kakalad ka rin kita palabas.
Huwag kang lalapit. A- ako ang walang talo na mandirigma na gumagawa ng isang libong hakbang. Kaya kong yurakan ng isang rhino sa aking mga paa at, at durugin ang isang elepante na parang insekto. Uh, walang makakatalo sa akin.
Makinig kang mabuti. Isa akong palaka na may malagkit na paa. Lulundag ako sa ulo mo at iinisin kita araw-araw.
Uh, huwag kang mapangahas. Uh, umalis ka na.
Ikaw ang umalis. Ngayon na.
Narinig ng ibang mga hayop ang matapang na sigaw ng palaka at ng estranghero sa loob. Interesado silang makita kung sino ang makapangyarihang mandirigma.
Dali na! Hanggang kailan mo ako paghihintayin? Magbibilang ako ng tatlo. Isa, dalawa.
Okay, okay. Lalabas na po. Oh, nandito na ako.
Nakatingin silang lahat, ngunit wala silang nakita. Nasaan ka na? Magpakita ka!
Dito sa lupa, dito sa paanan mo. Ako to. Si Alupihan.
Nang makita nila si Alupihan, nagtawa na ng mga hayop.
<laughs>
<laughs> Nakakatawa na ang napakalakas na boses ay nagmula sa isang napakaliit na alupihan. Lalong tumibay ang paniniwala nila na may mga nilalang sa gubat na may nakakamanghang kapangyarihan.
Ako ang walang talo na mandirigma! <laughs>
Nanay! Nanay! Tignan mo, may sulat tayo.
Ah, oo! At ang liham na ito ay para sa iyo, aking munting panda. Nakasulat ang pangalan mo dito, oh! Ito ang pinakaunang sulat na natanggap ni Baby Panda. At tuwang-tuwa siya. Ngunit sa kanyang kasiyahan, hindi niya napansin ang makulit na batang lobo na nakikinig sa kanila mula sa labas ng bintana.
Hmm, ano kaya nakasulat sa liham na yun? Lahat nakakatanggap ng liham, pero hindi ako. Grrr.
Oh, nakakatuwa! Ito ay isang imbitasyon. Hulaan mo kung sinong pupunta sa kagubatan.
Ang osong tindero ng lobo?
Hindi.
Hmm, ang payasong loro?
<laughs> Hindi. Ang sorbeterong giraffe.
Yay! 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 Woohoo!
Oh, ang sorbeterong giraffe. Makikita niyong lahat ang ibig sabihin ng hindi ako imbitahin.
Nang sumikat ang araw sa kalangitan, ang mga batang hayop na gustong kumain ng sorbetes ay nagtipon malapit sa mga puno ng kawayan at naghintay sa sorbeterong giraffe. Ngunit walang dumating.
Ay, naiinip na ako. Kailan ba darating ang sorbeterong giraffe?
Ah, nakasulat dito sa imbitasyon na ito ang lugar, tama?
Oo, tama. Naghihintay naman tayo sa tamang lugar. Dito nga.
Maya-maya, ang sorbeterong giraffe ay malungkot na lumapit sa mga batang hayop. Ngunit wala siyang dalang kariton ng sorbetes.
Pasensya na kung pinaghintay ko kayo, pero nawala yung kariton ng sorbetes ko. Oh.
Ah.
Kaninang umaga, nilagyan ko ng sorbetes na strawberry, kakao at vanilya ang kariton, tapos umalis na ako. Gusto ko magpahinga sa may puno ng mansanas nang mapadaan ako sa tabi ng ilog. Sa oras na yon, kumain ako ng mabangong pulang mansanas na nasa puno. Aalis na sana ako ulit, pero hulaan niyo ang nakita ko. Wala na yung kariton ng sorbetes ko. Hinanap ko, tumingin ako kung saan-saan, pero wala, nawawala. <laughs> Huwag ka pong malungkot, Mamang Sorbetero. Tutulong po kami. Tutulungan ka po namin hanapin ang kariton ng sorbetes. Talaga?
Pumunta silang lahat sa puno ng mansanas upang hanapin ang nawawalang kariton. Samantala, dinala ng makulit na lobo ang kariton ng sorbetes sa kanyang lungga at maganang kumain ng sorbetes.
Yum, yum, yum. <laughs> Hihihihi. Yay! Akin lahat to. Ako lang ang makakakain nitong sorbetes. Hihihihi.
Si Baby Panda na naghahanap ng kariton ng sorbetes ay ipinakita sa mga kaibigan ang bakas ng gulong sa lupa gamit ang salamin na nagpapalaki.
Mga bakas ito ng kariton ng sorbetes. Dito tayo. Tara na.
Kaya lang, natapos ang mga bakas nang makarating sila kung saan matataas ang damo.
Ay, anong gagawin natin ngayon? Teka, may naamoy ako. Naamoy niyo rin ba? Parang strawberry. Oo, yan ay amoy ng strawberry.
At nakakita nga sina Panda at mga kaibigan ng sorbetes na strawberry na ipinahid sa punong kahoy. Sa tingin ko nasa tamang landas tayo. Halika na, dito tayo. Sa paglipas ng mga sandali, matagumpay na nasundan nila ang bango ng strawberry. Gayunpaman, nang marating nila ang sapa, ang amoy ng strawberry ay napalitan ng amoy ng putik. Hi, umabot na tayo rito pero wala akong nakikitang kariton ng sorbete sa paligid.
Aha! Wala yung kariton ng sorbetes, pero yung bakas ng gulong sa putik nagpapatuloy dito. Oo nga, at sa pagkakataong ito hindi lang bakas ng gulong, meron ding bakas ng mga paa.
Napagtanto ni Baby Panda at ng kanyang mga kaibigan na ang marka sa putik na nakita nila ay bakas ng isang lobo. Kaya sa pagsunod nila sa mga bakas, narating nila ang lungga ng mga lobo. Sinabi ng Soro na isa sa kanila ang dapat pumasok para kunin ang kariton ng sorbetes.
P- pero ninenervyos ako. A- ay- ayoko. Hindi ko kaya.
Hmm, natatakot din ako. Hindi ko kaya.
Ha? Ako na lang.
Inipon ni Panda ang lahat ng kanyang tapang at naglakad papasok sa kuweba ng mga lobo. Nang maramdamang may paparating, ang makulit na batang lobo ay agad na sumigaw ng malakas para manakot.
Sino yan? Huwag kang papasok. Naglagay ako ng bitag. Kung papasok ka, <coughs> babala. <coughs> Uh, kakainin kita.
Alam ni Panda mula sa boses ng lobo na ito ay may sakit, kaya walang takot siyang lumapit. At nakita niya na lahat ng sorbetes ay nakain na.
Naku, nagkasakit ka na, Lobo.
Grrr, wala akong sakit. Lahat ng sorbetes ay sa akin, okay? <coughs>
Bahagyang nahimok ni Panda ang lobo at inilabas niya ito. Laking gulat ng giraffe at ng iba pang mga hayop nang makita nila ang lobo na may sakit. Kaya agad nilang pinaupo ito sa isang bato upang mainitan ng araw. Nag-alok ang isa ng mainit na tsaa, ang isa ay masustansyang sopas, at ang isa ay nag-abot ng balabal para mainitan siya.
Kung hindi mo kinuha ang kariton ng sorbetes, pagsasaluhan natin ang sorbetes. At masaya sana tayo ngayon, makulit na lobo. Oo nga, at hindi ka sana lalamigin o magkakasakit sa magandang araw na to.
Pero hindi nyo naman ako bibigyan ng sorbetes kasi hindi nyo ako pinadalhan ng imbitasyon.
Nang sabihin ng batang lobo na hindi siya nakatanggap ng sulat, tinuro ng batang buwaya ang sanga ng puno na nasa harap niya.
Sa tingin ko ang sulat na para sa'yo. Ayun oh, sumabit sa sanga ng punong yun, kaya hindi mo pa nakikita.
Ah, ayun pala. Naihatid naman ng karterong tagak ang mga sulat sa mga may-ari nito. Tignan mo, oh. Nasa pangalan mo. Oh.
Mula sa araw na iyon, naging mas maingat na ang batang lobo at trinato niya ng mabuti ang mga kaibigan. Dahil hindi niya nakakalimutan na ang pinakamahahalagang bagay sa pamumuhay sa kagubatan ay ang pagkakaisa at pagkakaibigan.